Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, andito tayo ngayon sa taas. So ginawa kanina, isa kinabit nila na foreman dito yung flashing. Ayan. So hanggang dun sa dulo. Tapos uh, nilagyan nila ng sealant. So ayan. Yung mga ano, para hindi siya tumagos yung ating uh, tubig o tumilas. Then uh, nagpahid na sila rito kanina ng uh, waterproofing. Ayan, so waterproofing na yung ating walling dito. So flexible yung uh, ginamit po natin pang waterproofing dyan. Okay, so baba tayo. So dito naman mga master, yan sa baba, ayan. Uh, bali plastering pa rin tayo ngayong araw. So ito. Ayan, hanggang dun. So plastering pa rin tayo. Uh, bukas, isa mamasilihan ko na yan. Uh, bali ito kanina yung amin nasilihan ko. Itong uh, part kasi ito yung uh, pinalitada natin kahapon. Bali, uh, support muna tayo ngayon dito sa mga mason. So para dire-diretso yung kanilang uh, pagpapalitada. So tayo muna yung uh, magmamasilya rito. Okay. So dito naman mga master sa baba. Ayan, uh, bali binasag natin kanina dito yung ano, uh, bintana. Ayan yung walling. So dati nabago kasi yung uh, layout ng ating ano rito, ng uh, bintana. Uh, bali ganyan na. Anong sukat niya pare?
eighty by ninety.
So eighty by ninety na yung ating ano rito, sukat ng ating uh, bintana. Okay. So dito naman ay bali yan, minasilyan ulit. So sinisinsil nila yung para pumantay na yung ating uh, walling dito. So para straight na kasi may lumabas na nosing dito. So inano lang natin. Uh, bali pinantay na natin. Okay, so tapos ng sinsilin. So dito naman, ayan, si Foreman, mga master. Uh, bali nagkakabit na ng ano rito, uh, ng hamba. Foreman, ayos ka lang. Ayan. So yung main door natin, uh, bali kinakasanyan niya. So ayan mga master, uh, yung sukat ng ating uh, main door, anong sukat niya boss? ninety. So ninety yung ating uh, pinakang uh, main door dito. So nilayout na kanina. Uh, si Foreman yung kailangan na mag-layout niya kasi siya yung ano rito expert sa pagdating sa hamba eh. Ayan. So ano, bali nilalagyan na natin siya ng halo, pinapalaman na para makatigas na. So yung uh, ginamit natin dyan ay ano, uh, binistay. Yan. Then uh, kailangan matapang yung rito halo natin para matibay yung ating hamba rito, hindi gumalaw. So yan, papalitadahan na yan, malapit na. Yan, para pumantay na rito, matakloban na ito. So bali ang, ang nosing yan mga master, isa sa loob. Bali yung paglabas natin ay flat lang siya, wala siyang nosing. So sa loob tayo magno-nosing dito. Okay.